Ay, oh, magandang araw sa inyong lahat. Lalo na sa mga masugid nating subscribers dyan at mga followers natin sa ating FB page na ATTY Elvin. Magandang araw sa inyo. And doon naman sa mga hindi pa natin subscriber or follower, I hope na mag-follow kayo at saka mag-subscribe para ma-update kayo sa mga videos na ina-upload natin, no? Na relevant ito sa ating mga pinag-uusapan. <clears throat> Ang i-discuss natin ngayong araw ay ang tungkol sa paniniwala ng isang complainant na panalo ang kanyang kaso, no? So, ang ibig sabihin, nakakatulong ba sa isang complainant na malakas masyado yung kanyang paniniwala na panalo ang kanyang kaso, no? Pero bago natin discuss yan, shout out na natin ang ating mga subscribers and followers. Well, may mga tao kasi, no, na nabibilib sa version nila ng kwento, no? Pag nakakausap nila ang kanilang mga abogado, ang nagiging mindset nila na more on kinukumbinsi nila yung kanilang lawyer na panalo ang kanilang kaso or winnable. Very, very winnable ang kanilang kaso. No? Nandun yung kanilang effort, energy into explaining sa kanilang lawyer kung gaano ka-winnable ang kanilang kaso or kapana-panalo ang kanilang mga kaso. <clears throat> So, ang tanong, tama ba yung ganun? Or may bearing ba yun pagdating sa labanan sa mga labor cases?
Well, ito in my view, no? When you talk to your lawyer with the mindset na winnable ang iyong kaso, ang tendency kasi niyan, nakafocus na yung complainant, no, sa resulta. Sa resulta ng kaso na hindi naman niya kontrolado. Ha? So, parang nagkukwento ka sa ibang tao na magsuot na ng kapote kasi sobrang confident ka na uulan. Ha? Na uulan within 30 minutes from now. Parang ganun ang ano, kahit na sa ngayon, tirik ang araw, diba? So, what I'm trying to say, hinahawakan mo na ang resulta sa isang bagay na hindi mo naman kontrolado kung paano magiging ganun ang resulta niya. Okay. Dito kasi sa ating mga kaso, no, sa labor case lalo na, ang nangyayari lagi dyan, may insidente, di ba? Insidente gaya ng tinanggal sa trabaho, hindi binayaran ng ganito, hindi binayaran ng ganyan. Yan ang mga insidente. Sa mga insidente na yan, dalawa kayo ang nakakaalam. Dito lang muna tayo, no, sa lupa lang tayo kasi si Lord, wag na natin munang isali yan kasi kahit hindi ka magsalita, alam ni Lord kung anong nangyari dyan. Dito muna, no, sa lupa <laughs> muna tayo. Ikaw at ang employer mo ang nakakaalam kung ano talaga ang nangyari dyan. Ang problema lang, dahil sa may kanya-kanya kayong interes, ha? Iba ang version ng boss mo, ng kumpanya mo, sa version mo. Diverse ang inyong version, magkaiba yan. Okay. And now, kukuha kayo ng isang tao na maghuhusga kung aling version ang paniniwalaan. Yan ang judge, yan ang arbiter, yan ang commissioner, yan ang justice, so on and so forth.
So ngayon, kukuha ka ng tao na magsasalita para sa iyo, yung abogado, no? At yung abogado na magsasalita para sa iyo, kinukumbinsi mo na yung kaso mo kapana-panalo na or winnable ang iyong kaso. So nakafocus ka doon sa merits ng kaso mo instead of nakafocus ka sa pagpresenta ng kwento ng kaso mo sa taong maghuhusga sa inyo. Okay? Kasi take note, yung maghuhusga sa kaso ninyo, walang alam dyan sa mga nangyayari sa inyo. Paki ba niya? Di ba kung titingnan mo, no? Ano bang paki niya? Wala siyang alam dyan. So siya, laid back lang siya, ganun lang. Oh, eh, wala naman akong alam dyan. Sige nga, tell me, ano nangyari sa inyo dyan? Ha? Wala naman siya dun eh. Kasi nga, nakakaalam, kayo lang ni employer. Ikaw, as complainant, yung company mo as employer, kayo lang nakakaalam kung ano nangyayari dyan. Si arbiter ninyo, walang alam yan. So siya, ang position niya dyan is, okay, let me know your story. Ganon din sa kabila, let me know the story. Okay? So, ngayon, kung instead na ang pag-focus mo ay kung paano kapanapanalo yung kaso mo, you should focus on how to present your case convincingly, truthfully, and factually sa iyong lawyer, no? And so your lawyer also can present in that manner sa arbiter supported ng mga batas at jurisprudence. No? Ganon siya. So kung magkukwento ka sa abogado mo, magdi-discuss kayo, focus on the story. Don't focus on the merits. Ang mga abogado, marunong yan, magaling yan. Alam nila yan kung ano ang merits ng kaso mo kapag kinuwento mo lang ang istorya, di ba? Kasi at the end of the day, it's a question of ano ba ang nangyari dyan. Ano ba nangyari dyan? Ha? Para makapag-formulate yung nagtatanong, which is question yan ng judge sa kanya sarili, or even sa inyo, para makapag-formulate siya ng tamang conclusion, ng tamang opinion, mga hypothesis, ganyan, ano, sa isip niya, makapag-form siya. So, kailangan niya munang malaman kung ano ang nangyari dyan. Diba? So, halimbawa, ikaw, may anak ka, bigla na lang Dumating sa bahay ninyo, may kasamang mga ibang magulang na nirereklamo yung anak mo na inaway, pinaiyak yung anak nila, yung ganon. So ikaw, you don't easily judge the situation, di ba? Ang nasa isip mo kaagad, tatanungin mo bakit ano ba ang nangyari? Bakit ano ba ang ginawa niya? So, that tells you na tayo, bago tayo naghuhusga, tinatanong muna natin kung ano ba nangyari. That's the most natural thing na ginagawa ng isang tao. Ganon din yung mga judge. Tatanungin ano ba nangyari dyan. So, ang ating pagpresenta ng kaso dapat sumasagot doon sa natural question na yan. Ano ba ang nangyari dyan? Okay. Marami yan. Ano ba ang nangyari dyan? Bakit? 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 Bakit naging ganun? Bakit naging ganyan? O, tsaka pa lang yan, i-inject ka ng sarili mo ring opinion. Ano ba sa tingin mo? Bakit mo nasabing ganun yon? Okay? Huwag mo agad i-judge ang kaso mo na panalo kasi hindi mo naman control yan. Question, sasabihin mo, di ba attorney, dapat positive tayo, looking forward. Walang problema sa pagiging positive, sa pagiging forward. Ang pagiging positive, no, sa ating mga kaso, i-channel mo yon sa sipag mo, sa pagpresenta ng kaso mo. Hindi yung positive ka na magiging panalo ang kaso mo. Hindi ganon. Positive ka na nasa tama ka at nasa tama ka, isusulong mo kung ano ang tama. So, ang pagiging positive mo, yung energy mo, doon na pupunta sa pagpepresenta ng kaso mo. Hindi yung ang pagiging positive mo, doon na pupunta sa bibig mo, kakakakwento sa lawyer mo na kapanapanalo itong kaso mo. Okay? Magkaiba. Okay? Magkaiba yon. Ang pagiging positive, i-channel natin sa pagsisipag para ipakita kung ano ang version ng katotohanan natin. What is your truth? Ha? What is your truth? Kasi ganoon din naman si respondents eh. Sila, what is their truth? Unfortunately sa mga tao kasi ganun talaga tayo eh. May kanya-kanyang truth tayo. Okay? And there's the biggest truth na ang Diyos lang talaga nakakaalam. Unfortunately, eh nandito tayo, kanya-kanya tayo ng presentation ng sarili nating truth, no? So doon ang positivism na kailangan natin para ipakita kung ano ang version ng ating katotohanan. Huwag mong kumbinsihin ang lawyer mo kasi sa kwento mo pa lang, alam na ng lawyer mo kung may laban o wala yung kaso mo or anong degree ng laban yan. Okay? Kung winnable talaga yan, ang lawyer mo mismo magsasabi sa'yo. No? But in most cases, even yung lawyer mo, kung ramdam niya, nakapanapanalo yung kaso mo, hindi pa rin naman yan mag-overcommit. You know why? Because smart ang mga lawyer. Alam nila na sa isang kaso, 95% hindi nila kontrolado yan. You don't control the results of the case. No? Ang kaso, normally, ha, hindi mo makokontrol ang resulta. So, useless that you focus on the results. And instead, you should focus on the work that you have to do to achieve yung results na sinasabi mo. It's more of bringing out your version of truth, your version of facts. Now, in my view, yun ang mas importante sa lahat. Okay? So guys, I hope you learned something from this video. And if you do, pakishare nyo na lang to sa mga ibang sa tingin ninyo na nangangailangan ng ganito mga klase ng impormasyon. So, thank you very much for watching and I hope to see you in my next videos. God bless.